Okay mga idol, tayo ipa-final leveling na natin. Yan, yung mga medyo mataas ay ating kakamutin na. Yan. Ano tayo mga idol? Real talk tayo, real talk. Okay. Sabi ng isang idol natin, pangalanan lang natin siyang Juan de la Cruz. Idol Juan de la Cruz. Sabi mo, magaling ka ngang magbakho, pero wag mo nang sobrahan, sabi mo. Pag sinobrahan mo pa, ay yabang na yan. Pag sinobrahan mo sa galing, ay yabang na yan. Sabi niya, pag nasobrahan daw sa galing, ay yabang na yan. Kaya wag mong sobrahan. Okay, Idol Juan de la Cruz. Unang-una, hindi ako magaling, idol. Marunong lang ako. Totoo yan, dahil sa akin, para sa akin lang, iwan ko lang sa inyo, walang magaling na operator, tandaan mo yan, idol. Kaya wala akong dapat na ipagyayabang. Yan. Okay, number 1 yan, isa yan. Kaya hindi tayo pwedeng magyabang. Okay. Huwag tayong mang-estimate ng isang ano natin, kapwa. Dahil hindi naman tayo nagyayabang. Nagbibigay lang tayo ng idea sa ating mga nag-uumpisang kasamahan. Yan. Para naman magkaroon sila ng kakayahan para hindi sila niyayabangan. Yan. Yun ang punto dyan. At makasabay sila sa mga marurunong na. Kasi wala man para sa akin, wala naman talagang magaling. Yun, idol ah. Hindi ko yan susobrahan kasi totoo lang, matagal na, marami na akong napatunayan sa aking sarili. Okay, kaya wala na akong dapat pang ipagyayabang. Yan. Real talk tayo mga idol. Kung nakakita kayo ng ganito na mga idol natin na gumagawa ng ganito, nagtuturo, huwag niyong isipin na nagyayabang. Dahil nagbibigay lang sila ng isang idea sa mga kasamahan natin. Okay mga idol, yan ang lagi niyong tandaan mga idol. Huwag niyong isipin na nagyayabang ang isang kapwa natin na operator kung ito ay nagpapakita ng kanyang ginagawa at nagbibigay ng Kunting idea para sa mga kasamahan natin na mga nag-uumpisa. Okay, idol, sana maintindihan kung ano yung ating ginagawa. Okay. At saka hindi natin ito sasubrahan sa galing sinasabi mo dahil hindi tayo magaling. Kailanman hindi tayo gagaling, mga idol. Idol Juan de la Cruz. Yan. Okay, sana naunawaan mo, idol, kung bakit tayo nagbibigay ng idea, nagpo-post ng mga ganito para din may matutunan yung iba. Huwag natin sarilihin. Okay? Yun lang, idol, at God bless sa'yo.